At yun mga kabady, simula po dito sa bypass road ay may natuklasan po akong ilog po dito sa ibaba at hindi ko lang po talaga alam kung ang nakakasakop po dito ay Sirang Lupa o Barangay o Sitio Tangisan. Sa paghahanap ko po ng ma-explore po dito sa lugar na ito ay may nakita po ako ditong ilog sa ibaba. At sa tagal ko na po na taga Batangas City ay ngayon ko lang po talaga natuklasan na may ganitong lugar dito. Kaso nga lang po mga kabady ay ano, napakasukal nitong daan, oh. Talagang ano, gubat na gubat yung lugar. Saan kaya dito yung daan? Bali mga kabady, ano, natingnan ko na ito kanina. Tapos saka ko ulit pinasok para may idea ako kung saan mismo yung pinakadaan. At